Ah, good morning mga idol. Ano ngayon? As May twenty-four, twenty twenty-five. So matagal na naman tayong hindi nakakapag-vlog mga idol kasi ah naging busy yung schedule natin. Maaga tayong pumapasok tapos ang dami nating mga alagang baboy noon. Pero ngayon mga idol, wala na. Yan. Ito yung isang kulungan natin mga idol, oh. Wala na siyang ano, laman. Yan. Tapos dito sa kabila. Yan. Wala na ring laman mga idol. So, yan. Wala nang laman. Ang natira ko na lang mga idol, ito. Dalawang inahin. Dalawang at dalawang ah, dumalaga. Yan. At yung anak ng mga inahin natin. Yan. eleven na piglets. Yan. Yan yung anak. Ito yung anak nung isang inahin natin, yung medyo may black doon. Yan. Tapos dito sa kabila naman, yung anak nung puti. Yan. eleven din siya, sila mga idol. So parehas sila eleven sa farrowing number one at eleven din dito sa farrowing number two. So nandun yung dalawa nating inahin sa ipitan mga idol. So mga to ililipat natin, ililipat natin to dito. Tapos yung nandun naman ililipat natin doon. Baka bukas na mga idol kasi ta, uh, mag-aalas siyete na naman. Uh, papasok pa ako para maturukan ko na rin sila ng ano, uh, vitamins tsaka purgahin ko na rin mga idol.
Yan. Yan, malalaki na sila mga idol, oh. Nasa fifteen to eighteen kilos na sila. Pwede ko nang ilipat sa ano, bakanteng kulungan. Ah, ito. Bakante na to, nakuha na kahapon ang laman. Naubos na lahat mga idol. Tapos dito rin sa kabila, yan. Ubos na rin mga idol. So, itong magkakapatid na to, eleven. Lalagay ko doon sa katabi. At ito naman, eleven din sila. So, dito sila sa tapat. Tapos yung dalawang inahin ko, nandito sila mga idol. Yun, buntis yun. Tapos ito, hindi pa, malapit nang maglandi. So, so yung dalawang dumalaga ko, yung, yung iniwan ko para gawing inahin, pamalit lahi. Yan. Dalawang babae ito mga idol. Yan. Tapos yung pispan natin, nandyan lang sa likod niyan, nasa tabi lang din mga idol. Yan, nasa dalawang butas yan sa hito. Tapos yung sa kabila, tilapia, yung malaking pispan. So hanggang dito na lang mga idol. Yan, may mga net pa pala pa mga idol, oh. Net yan, net. Nakapalibot tayo ng net. Pang ano, hindi makakapasok kahit langaw or mosquito. Yan.
Napakagandang magbenta ng baboy ngayon mga idol. Ah, two hundred sixty ang live dito sa Ilocos Sur. So, ito sa Ilocos, two hundred sixty ang live weight. So napakagandang presyo mga idol. Bawing-bawi tayo sa mga gastos natin. So yun, ah, laking tuwa natin mga idol dahil dito sa barangay namin dito, halos napalibutan ako mga idol na tinamaan ng A S F nung December. Lahat sila natamaan mga idol, pati yung kapitbahay ko, yung nandun lang oh. Sa bahay na yung kulungan na yon, natamaan din mga idol. So laking pasasalamat natin mga idol dahil hindi tayo natamaan ng A S F. Ah, lahat mga idol, halos, halos paikot dito sa aking backyard farm. Yung mga may ba-, may mga, mga alaga ding mga baboy mga idol na kagaya kong nag-aalaga ng mga baboy dito sa amin. Natamaan lahat, paikot dito sa akin. So laking pasasalamat natin mga idol at hindi tayo napasok ng A S F. So malaking tulong mga idol yung ginamit natin na diesel or crudo. Ini-spray ko yan mga idol dito sa mosquito net na yan, paikot. Ini-spray ko yung ano, yung diesel or crudo. Pati dito sa sahig, sa mga katawan ng baboy, lahat yan. Ini-spray ko lahat yan ng diesel mga idol. Dito, kulungan. Naka ano tayo, ini-spray natin ng crudo or diesel. May napanood kasi akong vlog din mga idol, yung Mangunguma T V. Shoutout sa Mangunguma T V. Ah, idol ko yan. Napanood ko yan. Ah, may nagsabi din sa kanya nung panahon ng A S F sa kanila. May nagsabi sa kanya na mag-spray siya ng crudo. So ginawa niya at yun, siya lang din ang nakasurvive sa kanila at ginawa ko rin yun. Sa awa ng Diyos, nakasurvive din tong mga alaga natin mga idol. Marami tayong kilala dito mga idol, puro na A S F. Meron pa nga dyan banda. Ah, halos eighty na, eighty na baboy ang inilibing. So, yun. Tsaka tong pispan ko mga idol, may mga laman pa naman to.
Pero pang ulam-ulam na lang mga idol. Ito. Ayan sila mga idol oh. Mga tilapia. Ayan. Oh. Pero pang ulam ko na lang, pang ulam-ulam na lang namin to mga idol. Ayan. Nasa siguro nasa five hundred pieces pa ito mga idol. Ayan sila oh. Maganda rin yung may ganitong mga alaga mga idol kasi kung gusto mo mag-ulam, ayan, pwede kang kumuha na lang. Ayan oh. Para makita ninyo mga idol oh. Ayan. Malalaki na rin sila mga idol. Nasa apat na rin siguro ang isang kilo niyan. Ayan. Ang dami pa sila mga idol. Nasa five hundred pieces pa to. Tapos tong hito natin mga idol, ah, kunti na rin ang laman nito. Kung minsan ah, kumukuha tayo ng pangpulutan. Yan o, laki niya no. Oh. Ano tayo? Pakain tayo. Yan. Yan. Ang lalaki na sila mga idol oh. Yan. So, yan na lang muna ang ano natin mga idol. Update natin. Oh, yan. Lalaki nila mga idol. Uh, halos nasa one kilo ang ano nila. Uh, ang bigat nila nasa one kilo or hanggang one point five ganun, one point eight. Malalaki mga idol. Mahigit isang taon na kasi ang mga ito. Pang ihaw-ihaw lang pagka may mga barkada tayo, mga tropa natin na pupunta dito. Pangpulutan ganun. So, dito rin na rin tayo kumukuha mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Uh, yan lang muna ang update natin dito sa backyard farm natin. So, doon ako nag-focus kasi mga idol, kaya hindi ako masyadong nag-vlog dito sa fish pond ko, sa mga isda natin. Kasi nag-focus tayo dito sa baboy mga idol. Uh, tulad ng sinabi ko nung December nga two thousand twenty-four.
Tinamaan tayo ng A S F dito sa atin dito sa Ilocos mga idol. So nag-focus ako dito sa mga baboy. At yun nga, pas-, laking pasalamat natin mga idol dahil maganda ang resulta ng presyo ng mga baboy ngayon, live weight two hundred sixty. So medyo tumama tayo ng konti. Yan. Mas malaki kasi yung profit natin dito sa pag-aalaga ng baboy mga idol kaysa dito sa fish pond. Yung dito sa fish pond, okay, pang libangan at kahit papaano meron ding kita. Pero mas malaki talaga dito mga idol. Pero yun yung isang one hundred, isang baboy mga idol, pag naka one hundred kilos na siya, automatic twenty-six thousand na siya yung isang baboy lang, isang piraso lang. Itong dalawang kulungan ko na to, kung sampu ang laman niyan, two hundred thousand na, tapos sampu din doon sa kabila, four hundred thousand na yung kapagbebentahan mga idol. So napakalaking profit yun mga idol kung ibabawas mo yung sa feeds, kuryente, tubig. So doon ako nag-focus mga idol. So ngayon yung dalawang anakan na yon, yung ililipat ko dito sa dalawang bakanteng kulungan, eleven na piraso yun, eleven din yun sa kabila. So may twenty-two na naman tayong aalagaan mga idol. Baka sakaling wala nang virus at hindi magbabago yung presyo. So mula ngayon, ah, May twenty-four ngayon, June, July, August, September, siguro September mga idol, kung papalarin tayo, magbebenta na naman tayo sa September. So sana, ah, may malaki na naman yung profit natin mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat and God bless us all.